Ayan, mapagpalang araw po sa ating lahat.
Nakalabas yung kalahati kanyang pinaglaman.
May bisita po tayo si Bro Jemer, taga Pinamalayan, tsaka si Bro.
Napansin ng operator.
Ayan, bali ito po yung gamit niya.
Eh di, ang ginawa ko naman, hinila ko.
Sinukuan tumbaga.
Paghila ko, eh basa pa.
Yan o. Antik.
Eh ba hindi may lamang bato sa loob?
Pampaamo, pamproteksyon.
Wala na yung ahas.
At tsaka paglalakbay.
Eh di, sa sa madalit sabi, di, dinala-dala ko na lang.
Ayan o, pampaamo. Yan, lumalabo.
Kung saan ko napaglalagay eh.
Kargado kasi.
Uh, hindi naman nawawala. Lagi ko nakikita.
Ayan, tapos ito po, infinitong tumbaga.
Eh, hanggang ngayon, hawak ko pa rin. Oh.
Infinitong tumbaga. Pangkalahatan po itong ganitong gamit. Uh, kalimitang gamit pa po nung unang
Hindi ko alam. Siguro nga, parang nandun siya eh.
panahon ng mga albularyo, mga matatanda.
Nasa loob ng
Gamit, gamit po nila sa gamutan.
ang mali ko.
Buka mo.
Nayaman ng aray ko pare kong aray. Kukunin ko, kukunin ko ng ninong aray. <laughs> Ayo. Sabi ko dadaan ng kaunti at hindi ko, ano eh, naka, nakatungtong ang kaliwa. Nasa ibabaw, nasa, nasa ibabaw ang, ang kanan, ay, ang, ang kaliwa.
Uh, ayan po mga idol, ayan po yung kanyang ano, tetragrammaton na kabilaan na wala pong tangkay. Ayan, napakaganda po niyan sa pang ano, protection, pang gamutan na rin po, pang kumbate. Yan, selyo kumbaga. Napakainam po niyan. At ito naman po yung kanyang Sagrada Pamilya tsaka Berhen <clears throat> nakatungtong sa buwan. Ayan, napakarami po niyang gamit. May Sacred Heart pa rin po na tumbaga. Ayan, at tsaka Birhen Inang Saklolo. Ayan, mga pamprotection po, pampaamo, panghanap buhay. Ayan po, maraming maraming salamat po.